Magandang araw mga ka-Ed'Ox at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto, with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang ang home ng channel at hanapin ang store. O di kaya i-click ang more sa description at makikita nyo na ang mga produkto. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Mainit na usapin ang walang katapusang issue sa halalan sa ating bansa. Kung ating balikan, pinirmahan ng Pangulo ang Republic Act one two two three two na nagpaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections upang bigyang daan ang eleksyon sa Bangsamoro Region. Ngunit, isang nakakagulat na hakbang naman ang ginawa ng Korte Suprema. Isang temporary restraining order laban sa mismong B A R M parliamentary elections ang ipinalabas kamakailan lang. Ano ang ibig sabihin nito? At paano maapektuhan ang mga botante sa buong bansa? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Unahin natin ang konteksto. Noong nakaraang Agosto, pinirmahan ng Pangulo ang R A one two three two. Ang batas na ito ay nag-aatas na ipagpaliban ng barangay at S K elections mula Disyembre first, twenty twenty-five papuntang Nobyembre twenty twenty-six. Ang dahilan, kailangan daw pagtuunan ng pansin ang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na nakatakda sana sa Oktubre thirteen, twenty twenty-five. Ngunit isang malaking balita ang pumutok. Naglabas ng T R O ang Korte Suprema laban sa nasabing halalan sa B A R M. Kaya ngayon tila nagkaroon ng kalituhan na prioridad ang isang maliit na rehiyon kaysa sa buong bansa, pero pansamantala namang ipinahinto ng S C ang mismong halalan doon. Ano ang ibig sabihin nito? Ano ang ibig sabihin ng ganitong sitwasyon? Una, nagmukhang hindi napag-isipan ng mabuti kung tama bang ipagpaliban ang halalan ng buong bansa para lamang sa isang rehiyon. Ikalawa, tila nalagay sa alanganin ang kapakanan ng mga botante. Ang barangay elections ay pundasyon ng demokrasya dahil barangay ang pinakamalapit na pamahalaan sa tao. Pero ito ay muling naurong. Ngayon, dahil sa T R O ng Supreme Court, hindi rin tuloy ang halalan sa B A R M. Kaya ang tanong na marami, bakit naglabas ng T R O ang Supreme Court? Malapit na ang Oktubre thirteen, twenty twenty-five. Pero naglabas pa rin ng T R O ang S C. Bakit? Karaniwang nangyayari ito kung may seryosong alegasyon ng paglabag sa konstitusyon o kung may malinaw na panganib ng kawalan ng hustisya. Dito pumapasok ang malaking tanong, kung nagawa ng Korte Suprema na maglabas ng T R O ilang araw bago ang eleksyon sa B A R M, posible rin ba nilang gawin ito laban sa R A one two three two bago sumapit ang Disyembre one, twenty twenty-five na itinakdang petsa ng B S K E? Hindi malayo ang posibilidad.
Dahilan sa may nagpetisyon laban sa batas at kung may makita ang Korte Suprema na may bigat ang argumento, maaaring ipatigil din i-postpone nila ang barangay elections bago pa man ito maisagawa kung walang masyadong laman ang argumento. Ano ang dapat gawin ng COMELEC? Ngayon, lahat ng mata ay nakatutok sa COMELEC. Ano ang dapat nilang gawin? Una, ihanda ang dalawang senaryo. Kung matutuloy ang halalan sa Disyembre one, ikalawa, kung ipapahinto ito ng S C. First, regular na magbigay ng impormasyon. Hindi dapat malito ang taumbayan. Kailangang malinaw at tapat ang komunikasyon. Second, siguraduhin ang pondo at logistics dahil bawat pagpapaliban ay dagdag gastos at dagdag kalituhan. Kung hindi kikilos ng maaga ang COMELEC, baka tuluyang masira ang tiwala ng publiko sa ating eleksyon. Ano ang mga espekulasyon ng publiko? Sa puntong ito, maraming haka-haka ang lumalabas. Sa BARMM, iniisip ng ilan na baka may politikang interes sa likod ng T R O. May mga nagsasabi na baka may mga grupong hindi handa o nais pahabain ang termino ng mga nakaupo. Sa B, nababahala ang mga botante sa buong bansa dahil ilang beses nang ipinagpaliban ang halalan sa barangay. Ang tanong nila, hanggang kailan kami maghihintay? Sa pangkalahatan, may duda na baka mas pinapaboran ang interes ng ilang lugar kaysa sa kapakanan ng buong bansa. At mas lalong lumalakas ang hinala na ang mga desisyon ukol sa eleksyon ay hindi pantay ang pagtingin. Kung buong bansa ay pinaghintay para sa halalan ng isang rehiyon at iyon namang rehiyon ay pinahinto rin, natural lamang na magtanong ang publiko. Makakaboto pa ba tayo sa tamang oras? Sino ang tunay na pinapaboran ng mga desisyong ito? At kailan maririnig ang tinig ng mga botante? Mga ka-Ed'Ox, eto na naman tayo. Ang Republic Act one two three two ay pirmado na ng Pangulo at isa ng ganap na batas upang ipinagpaliban ang barangay at S K elections sa twenty twenty-six. Ang dahilan, para raw bigyang daan ang BARMM elections. Pero ngayon, hindi rin matutuloy ang halalan sa BARMM. Bakit? Dahil mismo ang Korte Suprema ang naglabas ng T R O. Anong klaseng prioridad ito? Pinili ang maliit na rehiyon, isinantabi ang buong bansa. Milyon-milyong botante sa barangay ang naghintay, nag-adjust, nag-abang. Pero ngayong tinutukan ng BARMM, bigla na lang ipinahinto rin. Nakakainis, hindi ba? Parang niloloko ang taumbayan. Kung alam palang posibleng ipatigil ng S C, bakit pa ipinagpaliban ang B S K E? Ang masakit dito, tila bagang interes ng ilan ang mas nangingibabaw kaysa sa karapatan ng buong sambayanan. At kung kaya ng Korte Suprema na maglabas ng T R O ilang araw bago ang halalan sa BARMM, hindi ba't posible rin nila ito sa mismong B S K A bago mag-Disyembre one? Kung ganyan, saan lulugar ang taumbayan? Laging naghihintay, laging nakabinbin, laging pinagpapasensyahan. Mga ka-Ed'Ox, ang halalan ay hindi biro. Ito ang tinig natin, ito ang demokrasya. At kung paulit-ulit tayong pinaghihintay, hindi ba't parang tinatanggalan na rin tayo ng boses? Ang kaganapang ito ay malinaw na lumilikha ng malaking kalituhan ang sitwasyon ngayon.
Matapos ipasa ang R A one two two three two na nagpaliban sa barangay at S K elections upang bigyang daan ang halalan sa B A R M, naglabas naman ng T R O ang Korte Suprema laban mismo sa eleksyon sa naturang rehiyon. Ang tanong ngayon, makatarungan ba na ipagpaliban ang halalan ng buong bansa kung hindi rin pala matutuloy ang eleksyon sa B A R M? Kung tutuusin, dito lumalabas ang problema. Na prioridad ang isang maliit na rehiyon, pero ngayon, parehong nakabinbin ang B S K E at ang B A R M elections. Mahalaga ring tandaan na kapag naglabas ang S C ng T R O ilang araw bago ang B A R M elections, hindi imposibleng maglabas din sila ng T R O laban sa R A one one two three two bago sumapit ang Disyembre one. Kaya dapat handa ang COMELEC sa dalawang senaryo, tuloy o hindi tuloy ang halalan. Para sa mga botante, malinaw na ang paulit-ulit na pagpapaliban ay nagdudulot ng pagkadismaya at pagdududa. Ang barangay ang pinakamalapit na pamahalaan sa tao, kaya bawat pagkaantala ay nakakaapekto sa direktang serbisyo ng gobyerno. Sa huli, ang tanong na dapat sagutin ng pamahalaan at ng Korte Suprema ay simple lang. Bakit pinahalagahan ang ilan kaysa sa lahat? At paano maibabalik ang tiwala ng mamamayan sa halalan? Kaya mga ka-Ed'Ox, manatili tayong mapagmatyag at mulat. Ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa petsa. Ito ay tungkol sa ating karapatan na pumili ng mga leader na maglilingkod para sa bayan. Kung hindi tayo magiging mapanuri, baka tuluyan ng malusaw ang tiwala ng taumbayan sa halalan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung gusto ninyo ng mas malalim pang diskusyon tungkol sa mga issue sa eleksyon at politika, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang update. Ipahayag din ang iyong saloobin sa comment.
At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!